Morning. O, gani Gardenia. Wow.
Ah,
Kakabukas ko lang ah. Good morning.
good morning.
Merry Christmas.
Morning, madam.
Aga nyo talaga ah.
Ako eh.
Dito na lang yan. Ilagyan ko yan ng ano eh. Diyan na lang, diyan na lang. Ang toys muna eh. Kasi naubos. Kinulang pala talaga ako.
Oo, naalis lahat, ma'am. Kasi kaunti ang supply niya hindi last year.
Kulang? Kinulang. Sa number mo?
Pasko, hindi dinagdagan ng madam mo. Baliktad eh.
<laughs> Sa New Year, ang dami talaga naghanap. twenty-four pa lang, ubos na yung gardenia.
Hindi, kaya dapat ano, mga kung ano, mabalik, mabalikan na kita agad ng mga twenty-eight, twenty, twenty-nine.
Ewan ko lang sa bagong taon. <laughs> Siyempre, di ba? Minsan naman talaga ano eh.
Oo, hindi kasi natin maano rin eh.
Hindi natin ma-predict eh.
Dahil sa tao eh.
<laughs> Ayan na si Gardenia.
Minsan hindi nila,
Aga nyo naman mag-ikot ngayon. Ano meron?
oo, madilim pa nga ako eh. Kasi yung mga hindi na namin nabalikan ng ano.
<laughs> Ah, ano nyo.
Babalik Oo, kasi naaway na po ako eh.
<laughs> Gardenia. Kakabukas ko nga lang ng eight oh. eight ten. Bumawi ng tulog. Pinamano agad tayo.
Kano to?
eighty-five thousand pesos.
eighty-five.
Gardenia. May gardenia. Mayroon na. Ayun oh. Ilan, dalawa?
Dalawa.
Wow! Sana all. Dalawa agad.
eighty-five thousand pesos.
<laughs> Pinawa. Hello mga ka-super kasari. December twenty-six. Aligaga ang Rosejam family papunta dito sa Laguna. Opo, nandito na kami sa Laguna, papuntang Calamba. Nag-exit kami sa M C X, nag-drop by kami dito sa may, ano ba ito? Caltex. Kasi magwi-withdraw si Indoy dahil pupunta namin. Kasi sad to say, yung kanyang tita, kapatid ni Mama, noong December twenty-four ay kinuha na ni Lord. Kaya December twenty-five, Pasko, malungkot. At ngayon December twenty-six, dinala na doon. Andun na. Nagpuntahan na yung mga kamag-anak. Nandun na sila Ate Alice, sila Mama. So kami naman, to si Indoy kasi ang tagal magdesisyon eh. Alas dose, sabi ni Mami, alis tayo. Punta tayo ng Laguna, Calamba. Sabi ko, ha? Anong oras na? Anong oras kayo alas dos? Sabi ko, ang ano mo naman magdesisyon, bigla-bigla. Ay, sarado ang tindahan dahil nga si Super A ay day off ngayon at saka kahapon, bukas pabalik niya. Walang magawa kundi mag-close. Eh, sayang daw kasi andun na sila mama. Eh, sabi ko daw umaga pa lang nagsabi ka na para ano natin yung plan. So ito na nga, andito na nga kami sa Laguna, nagwi-withdraw pa si Indoy. At sama ko si Ate Jam. Ayun si Ate Jam. Siyempre tayo ang driver, sweet lover. <laughs> Good luck nito. Medyo kulang tayo sa tulog pero kakayanin natin. Minsan lang naman ito at saka yun nga. Kita-kits na lang tayo dun. Nantay na rin kami na makadating doon. Yan lang, check ako mga super December twenty-six. Dating din kami dito.
Di ba mo siya
Ayan o. Oh.
Ay, super tito, oh. Ayan, oh. <laughs> Nakarating din kami dito. Merry Christmas. Ayan, dito kami. Bahay ni Tita Baby to. Oh. Namatay na. Noong December twenty-four. Cremate lang kasi Paskong Pasko ayaw nila yung may binuburol. Cremate tapos dinala na dito. Nadasalan na lang hanggang forty-five days. Napapakilala ko sa inyo. Si Ate Jane, oh.
Hindi man ako bilang ng soft drinks.
Kapatid ni Super Tita.
Hindi ko ay kasi.
Ay, ayan, oh. Kapatid ni ano yan?
Yan, natapon.
O, ayan na.
Jobit Moya.
O, ayan na. Magbablog na.
Ayan na, oh.
Sama tayo, Rose.
Ay, Hi!
Ayan, oh. Ganda.
Jobit Moya ba?
Shout out sa
Oo, kapatid niya.
Oo.
mga shout out sa mga followers ni Rose Jam.
<laughs> Ayan, oh.
Hello.
Diba? Kapatid, magkapatid silang dalawa. Tabi nga kayo.
Kayo.
Oh,
Eh,
Pati kayo.
tabi kayo.
si Jobit na Jobit Moya eh.
Oh, di ba Jobit na Jobit? Ito talaga kamukha ni ano, Jobit Moya. Oh, ayan, oh.
Ano po, kami dalang kaluwas?
Hello, shout out naman kayo.
Hello.
<laughs> Hello.
Shout out kay Rose.
Meron kaming ano eh.
Shout out. Ayan, oh.
Vlog ni Rose.
Dalawa itong mga tag best friend ni Tita Baby, itong dalawang to.
<laughs> Ayan, oh.
Hi!
Yan ang talagang close niya.
Ay, follow natin yung ano.
Andito sila, ano, oh.
Ano pangalan niya?
Daddy.
Rose Jam.
Rose Jam.
Daddy, oh.
Rose Jam. Sikat siya.
Taga Alfonso sila, oh.
Oo, oh, ang daming ano niya, vlogger.
Ayan, oh. <laughs> Ayan.
Tindera siya ng Pure Gold. Ang laki ng tindahan.
Kami sa Laguna.
Mini Mart. Mary Mart. Super
Na kami. Si Inday para nalasing, ah. Dun. Tita Alice. Si Mama, Lola. <laughs> Yan. Ate Alice ko. Asan na si Kuya Joel? Nandun na sa car? Ah, diba? Nakapag-McDo pa kami dito sa Laguna. Ano na to, Daddy, dito? Santa Rosa? Anong, ma-, anong ano to? Canlubang pa din? Calamba? Calamba? Canlubang, McDo. O, diba? <laughs> Dumayo para sa McDo. Daming tao dito. Yan. Waiting. Dito na kami sa Rosejam Minimart.
Park muna, we.
Namiss ko ang Rosejam Minimart. Ayan, oh. Sakto, seven. Seven. Oh. Sabi ko kasi, seven kami balik. Ayan na, may bibili na agad. <laughs> Eh, magpa-park muna ako para makapagtinda na tayo. Tinda tayo hanggang twelve, makabawi tayo. Go, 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 go. At least nakarating kami ng Laguna. Di ba kasama si Whitey Car? Ang bilis talaga pag may sasakyan. Ayan. Okay. Ano na sila pag wala ang Rosejam Minimart? Pag sarado ang Rosejam Minimart, paano na? <laughs> Andito na ang artista.
Hi, hello. Please subscribe, click the notification, and share.
<laughs> Like and share. <laughs> Kanina ba balik-balik? Kanina ka pa.
Diyos ko, paano na lang kayo kung mag, ano na kayo, no? Paano na kami mga ano mo? Mga
Ilang oras nga lang kami.
yung ano.
Duty agad ang negosyante. Ang gutom.
Three,
May kami, bumili kami ng donuts.
thirty.
Hello? Hello, hello? Hello?
Dalawa.
Dalawang five? Ay.
Dalawang piso ba?
Hmm. Isa. Sarap ng ano.
Yung mangkok ko, okay na?
Hindi pa, hindi mayroon pa natira. Mamaya ka ulamin.
Okay.
<laughs> Ito, bukas. Yan, diba? Hirap daw talaga pag close kami. Buti na lang talaga, naglagay ako ng paskil na seven P M pa kami makakabalik. Thank you for understanding. O, diba? Kaya, alam nila, o, sakto seven, nandito na kami. Advance pa kami ng five minutes. O, diba? Anong bilis ng biyahe. Pauwi lang, medyo traffic. Ah, duty-duty muna tayo. Sana makabenta pa tayo. Hello mga ka-super, I'm back. Time check tayo ay, ayun, magti twelve A M na, inaantok na <laughs> negosyante. At ngayong araw nga ito, December twenty-six, kahit nag-close ako ng from one to seven ako nag-close. Ilang oras yun? one, two, three, six hours, no? Nakabenta pa din ang Rosejam Minimart. Siguro kung hindi ako nag-close, talagang lagpas-lagpas ako sa aking sales target. Pero dahil nag-close tayo, nakabenta pa rin ako. Ngayon, daming kalat. Bukas, papasok na si Super A. Dami siyang ligpitin, dami siyang ayusin, dami siyang displayin. Ayun, oh. Yung ahente ko ng Ariel, uh, Ariel, mga Downy, mas mga chichirya dun, tumba-tumba lang. Tsaka bukas din, baka mag-grocery na rin ako dahil marami na rin wala. At least, ang saya ko kasi kahit nag-close ako, nakabenta pa rin ako. So, ito yung ating nabenta ngayong araw ng Tuesday, December twenty-six. Ayan, nakaganyan pa tayo. O, di ba? Unti na lang, unti na lang, ma-hit ko na yung aking sales target. Pero yung mga regular days, ganyan din yung aking mga benta. Pag hindi ko na-hit yung aking target sales ng week, weekdays, no? Ganyan din. So, parang ganun lang din. Siguro kung Nag-open pa ako noon, yung whole day talaga open, eh, malaki-laki yung ating benta ngayon. Pero okay lang, kahit papaano, eh, marami tayong nagawa ngayong December twenty-six. Na-meet natin natin ang ibang mga kamag-anak ni Indoy, tapos nakapunta pa tayo dun sa Laguna, at nakabenta pa rin ang Rosejam Minimart. So yun lang, pahinga na ako at bukas, duty na naman. <laughs> Gusto ko na matulog. Sabi ko matutulog ako na maaga, pero umabot pa rin ako ng alas dose. O siya, bye-bye na. Thank you for watching. Night love love lang tayo. Mabuhay tayong lahat.